It's time for our A-DIARIES. OFW, masarap pakinggan. At akala ng iba, masarap ang buhay. Pero marami ang hindi nakakaalam na sobrang hirap ang buhay. Hi, DJ Iyah. Ako po si Lydia, 46 years old, at ito ang aking A-DIARIES. OFW ako sa bansang Saudi Arabia. Mahigit 20 years na rin ako na nasa Saudi. Gusto ko pong ikwento sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay ang kwento ng aking buhay nung ako'y nagsimulang mangarap. 26 years old, nung nagsimula akong mangarap na mangibang bansa. Dahil sa hirap ng buhay at meron pa akong 4 na anak, ang asawa ko naman ay wala ding permanenteng trabaho. Kaya napagdesisyonan ko pong umalis at iwanan ang aking pamilya para sa mas magandang buhay. Sa pagtapak ko sa hagdan ng eroplano, ay dala-dala ko ang aking pangarap para sa aking pamilya na makapagtapos lahat ng mga anak ko at mapagawa ang bahay namin. Sa mga unang buwan ko, sobrang nangulila po ako. Lagi-lagi akong umiiyak, nahirapan akong mag-adjust dahil sobra akong na-miss ang mga anak ko. Dumaan ang mga araw at naka-adjust na din ako, DJ Iyah. Maswerte ako dahil mabait ang mga naging amo ko. Mag-asawang matanda sila. Meron silang mga anak pero may kanya-kanya na ring pamilya at minsan lang bumisita. Ako ang naging tagaluto, tagalinis at kasakasama nila tuwing aalis sila ng bahay. Kaya tuwang-tuwa ako, DJ Iyah, dahil napakabait ng Panginoon sa akin. Sa mga unang taon na magkalayo kami ng pamilya ko, minsan lang kami nagkakausap dahil sa hindi pa uso ang cellphone noon. Long distance call pa ang gamit namin. Buwan-buwan din ako nagpapadala sa kanila. Lahat ng sahod ko ay pinapadala ko. Dahil nga gusto naming mabuo ang bahay dahil hindi naman na maganda ang bahay namin. Barong-barong lang, DJ Iyah. Kaya gusto kong magkaroon ng magandang bahay ang pamilya ko.
Dalawang kontrata lang ako. Yun ang sabi ko. And after nun, uuwi na lang ako para makapagsimula ako ng isang negosyo. Pero nung patapos na ang pangalawang kontrata ko, ay nakatanggap ako ng tawag mula sa anak ko na talagang nagpaguho ng buhay ko. Nalaman ko na ang asawa ko ay naghanap ng iba at nagkaanak na sila. Sobrang sakit, DJ Iyah, na kung saan malapit na akong umuwi, ay ito ang balitang madidinig ko. Hindi ako nagbakasyon. Gusto kong pag-uwi ko, okay na ang lahat, DJ Iyah. Natakot akong umuwi. Lalo na ngayon sa nabalitaan ko. Kaya nung hiniling ng mga amo ko na mag-extend ako kahit 1 year, pumayag ako. Dahil ako na lang ang inaasahan ng mga anak ko dahil ang ama nila ay umalis na daw at sumama na sa babae niya. Kaya nag-decide ako na isang taon pa bago ako umuwi. Mabilis na lumipas ang mga panahon at natapos na ang isang taon. Nag-decide na akong umuwi dahil alam kong graduate na ang mga anak ko. Ang panganay at pangalawa kong anak, alam kong may trabaho na. Ini-imagine ko ang buhay na kasama sila. Hindi ko sinabi na uuwi ako dahil gusto ko silang sorpresahin. Nang makalapag na ang eroplano sa Manila Airport ay gustong-gusto ko nang paliparin ang sasakyan para lang makauwi agad. Alam kong matutuwa ang mga anak ko kapag makita nila ako. Gabi na nung makarating ako sa bahay, nagulat ako nang makita ang bahay. Pagkalipas ng 5 taon ay wala pa ding pinagbago. Barong-barong pa rin at walang ilaw. Saan na napunta ang mga perang pinapadala ko? Na akala ko ay pinapagawa nila ng bahay. Kumatok ako sa pinto at may nagbukas. Ang aking panganay na anak, habang karga-karga ang isang bata. Nagulat siya nang makita ako. Pumasok ako ng bahay at nakita ko lahat ng mga anak ko. Lahat sila may mga kanya-kanyang kargang bata. Napaiyak ako bigla, DJ Iyah. Nawala ng saysay ang 5 taon na pangingibang bansa ko. Imbis na umasenso ay mas lalo kaming nalugmok. Yung dating buong pamilya, ngayon ay nawasak na. Nagsimula nang nag-iyakan ang mga anak ko. Humingi ng tawad sa akin. Simula pa lang pala, nang ako ay mag-abroad, nagkaroon na ng bagong asawa ang tatay nila. Iniwan ang mga anak ko. At ang perang pinapadala ko, yun ang pinanggagastos niya sa bago niyang pamilya.
Kaya ang mga anak ko ay napilitang tumigil sa pag-aaral at naghanap na lang ng trabaho. Grabe, DJ Iyah, hindi ko man lang nalaman. Nagsisi ako bakit pa ako umalis. Pero sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Dahil nga sa ganitong sitwasyon na naabutan ko, nakapagdesisyon ulit ako na mag-apply ulit sa ibang bansa para makatulong sa mga anak ko at mapagpatuloy din nila ang pag-aaral nila. Kahit labag sa loob ko, bumalik ako sa pagiging OFW. Ngayon, DJ Iyah, sa awa ng Diyos, kahit nag-asawa ang mga anak ko, ay tinulungan ko pa rin sila sa pag-aaral nila. Lahat sila ngayon ay nakagraduate na at may magandang trabaho. Masasabi ko, isang taon na lang ako, DJ Iyah. At uuwi na rin ako dahil lahat ng mga anak ko ay may magandang trabaho na rin at gusto ko na rin makasama ang mga apo ko. Masasabi ko lang, ang pagiging OFW ay hindi laging masaya o masarap. Kapag minalas ka, siguradong mapait sa iyo ang kapalaran. Pero huwag mawala ng pananalig sa Diyos. Mahirap talaga maging isang OFW, lalo na kung hindi tayo marunong sa pera natin. Kaya dapat sa mga OFW, mga kababayan natin, hindi dapat ipadala lahat-lahat ng sahod natin. Kailangan nating magtira para sa atin. At sa lahat ng mga kamag-anak na nasa Pilipinas, dapat marunong din kayong gumamit ng pera, hindi yung ubos biyaya. Kasi yung sahod na pinapadala sa inyo, yun yung isang buwan na paghihirap nila. Minsan wala nang natitira sa mga kababayan natin dito sa ibang bansa kasi gusto nilang maging masaya kayo, mabigay nyo lahat, mabili lahat ng gusto nyo. Kaya lahat ng sahod nila pinapadala nila sa inyo. Sana pahalagahan nyo po iyan. Kasi hindi madaling maging isang OFW. At kung ikaw naman, kababayan, ay nasa ibang bansa, please, kailangan na mag-ipon ka. Kasi pag ikaw ang nawalan, pati sa Pilipinas wala din. Kaya kailangan wag lahat-lahat. Anyway, thank you, Lydia, sa pagpadala ng iyong sulat. Now, isang taon na lang at uuwi ka na. Masaya kami para sa'yo. Sana pag-uwi mo ng Pilipinas is maging maganda na ulit ang buhay mo. Lalo na ngayon, yung mga anak mo may mga trabaho na, kaya sigurado magiging masaya ka na.
Ayan, so sa lahat ng mga gusto mag-share ng kanilang mga story, pwede nyo ipadala yan dito sa AIM 101 Broadcast or sa mismong page ko, DJ Iyah. Siyempre, babasahin natin yan. Bibigyan natin ng hustisya. Hi kay Miss M! And nandyan na rin ang papa ko. Hi kay Ronito Ribanyo. Ano na? Sino na ang nanalo? Kanina yung nakita ko, isa yung number 3, dalawa na yung number 4. Hindi pwedeng lahat manalo. Isa lang dapat. Isa lang yung budget natin dyan. Thank you sa sponsor natin, The Raymond 17. Hi! Good morning po kay Gavin Henry Armila. Hi po kay Lolo Benny. Ayan, shout out! Thank you po at lagi po kayong nandyan para sumuporta sa inyong apo. Napakagandang apo. Ayan. So, ayan, number 4. May dalawang boto na siya. So, sino pa ang magbo-vote? Para maibigay na natin ang premyo. Hi kay Vince Aarons, anak ko, at kay Ace Gerald. Number 4. Sino ba yung number 4? Tingnan natin yung number 4. Naiyak daw sila dun eh. So, ang number 1 kasi si Jonel. Yung may teary eye. <laughs> Yun yung comment niya. So, ang number 4 ay si Rachel Reyes. May magdadagdag pa ba? Ayan na. Yung mga viewers na ang hinayaan kong mag-comment dyan. Yan. So, wala nang magdadagdag. Okay, ito na ang nagwagi. So, number 4, si Rachel Reyes. Yan, congrats sa'yo, Rachel. And later, isasend ko sa iyo ang inyong panalo. Okay, so pa-shoutout muna tayo bago tayo mag-end. Hi din sa lahat ng mga pamangkin ni Gina, ni Tita Gina. Sina Janice Lumagda Alobera, Jessica Lumagda, Buds Lumagda, Jason Lumagda, and Josephine Di Justo Lumagda. Hi din kay Clark Kent Di Justo. Yan, anak ni Tita Gina. So congratulations sa number 4 kay Rachel Reyes. Ikaw ang nanalo!
So, abangan nyo ulit guys ha, next week. Dito sa AIM 101 Broadcast, dito sa A-DIARIES with DJ Iyah. Don't forget, every Thursday is A Diaries Day. So, congratulations sa number 4. And, <laughs> yes, sa susunod na lang, tita. Ngayon kasi may pasok ako eh. Sa susunod baka off ko. So, kahit mag 2 hours tayong live, pwedeng pwede. So, sa lahat ng mga OFW, meron akong kanta na i-dedicate sa inyo.